Nakalbo at nagbalat ang mukha at buong katawan. Ganyan ang kalagayan ng isang nanay sa Zamboanga del Sur.
Pero mas iniinda niya ang sitwasyon nilang mag-ina dahil nahihirapan siyang alagaan ang dalawang anak na may special needs. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Tumanda ang itsura ng isang babae sa Zamboanga del Sur. Ang kanyang balat kasi mula ulo hanggang paa ay nagsusugat at nagbibitak-bitak. Ganito ang itsura noon ni Nanay Herminia, kuwarenta y sais anyos. Mahaba ang buhok at makinis ang muka. At heto naman siya ngayon, nakalbo at nagbabalat ang muka at buong katawan. Setyembre noong nakaraang taon nang madiagnose na may U T I siya. Niresetahan daw siya ng gamot, pero makalipas ang ilang buwan, napansin niya na namamaga at nangangati na ang kanyang puson.
Wala ko nahibalo, ma'am, kay nagkuan pa permiro ato niya ra, gamay ra siya, ra siya kuan ba nag kuan gamay ra kay siya, dayon mainom kog tambal, maulian ra siya. Dayon pagka June na nagsugod na siya og dako-dako. Dayon pagka diya na siya pagka aning kuan bulan sa August ning kuan na gyud siya, ning dako ning kuan na gyud siya sa akong lawas.
Hanggang sa buong katawan niya na ang nangangati at kumikirot, dahilan kaya hirap na rin daw siyang makatulog sa gabi. Hindi pa malinaw kung anong sakit ang mayroon si Nanay Herminia, pero pinayuhan na raw siyang magpasuri sa isang dermatologist. Kaya lang wala silang kakayanan. Ang pamangkin niyang si Ray, pinost ang kalagayan ng kanyang auntie.
Post ko po uh, dahil gusto ko na matulungan siya at uh, ma-aware po ang buong uh, buong sambayanan na may ganitong klaseng sakit para po mapansin ito, ang itong kalagayan ng auntie ko.
Apat ang anak ni Nanay Herminia. Ang dalawa ay may sarili ng pamilya, habang ang dalawa ay parehong special child. Kaya nananawagan si Nanay Herminia ng inyong tulong.
Hingi po ako ng tulong dahil nagkasakit po ako. May dalawa po akong anak na special child, walang mag-alaga sa kanila. Kung nagkasakit po ako kay kami lang tatlo dito sa bahay namin. Gusto ko po nga mapatingnan yung sakit ko kung ano yun. Hindi ko alam. Ang anak kong isa huminto ng pagtatrabaho niya, walang mag-alala, walang mag-alaga sa amin dito.
Sa mga nais magpadala, maaari po kayong makipag-ugnayan sa detalye sa inyong screen.
Ako po si Mobile Journo Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.